Let's welcome our host for Ginang Apex 2024, Dr. Zoe Tanyag, Dr. Annalyn Santos, and Doc Ray Meneses.
Hello? Kamusta po mga ka-Apex? Kamusta, Doc Zoe?
How are you?
Dr.
I'm good.
Annalyn?
Hello po, good day.
Welcome po sa Ginang Apex 2024.
Maraming salamat sa lahat ng dumalo at nag-participate sa Ginang Apex 2024.
At alam niyo po ba na lahat po ng contestants natin for today ay mayroong cash donation para sa breast cancer ward ng Apex Medical Hospital.
But before we start, let me just say how handsome you look today, Doc Ray.
Thank you so much for your honesty.
I know. And syempre, kakalimutan ba natin si Dr. Annalyn Santos? You look lovely today. Your dress looks very mumurahin. Saan ba ang communion?
Nako, Doktora Tanyag, napakaganda mo rin today. At dapat magpasalamat tayo kay Doktora Tanyag kasi concerned siya sa atin eh dahil nare-remind niya tayo na dapat mag-ingat tayo sa kagat ng mga lamok. Kasi oh, suot-suot niya yung kulambo niya hanggang dito, suot niya pa sa ulo niya. So thank you, Doktora Tanyag. I love it.
Magsitigil kayo ah. Huwag kayong mag-away dito ah.
Okay, so habang nag-iisip si Doktora Tanyag ng ika-comeback niya sa akin, let us meet our wonderful and beautiful contestants from the different departments of Apex Medical Hospital.
Please welcome our candidates for Ginang Apex 2024.
Hello everyone! I am Isabel Torres, representing Finance Department.
Hi, I'm Christina Aguirre from HR Department. Thank you.
Hi, I'm Mary Vargas, representing OPD Department. Thank you.
Hi, my name is Mia Pedrica, representing Men Maintenance Department.
I'm Abigail Valdez, representing the Accounting Department.
Doc Ray, our last two contestants are very, very special.
Really?
Yes.
Diyosa, may nakialam ba dito sa bag ko kanina?
Eh, ano ba hinahanap niyo, Chang?
Eh, nawawala yung mga dahon kong pinatuyo ng guyabano.
Ah, saan niyo pala yun, Chang? Eh, tinapon ko, Chang, kasi kalat eh.
Ha? Bakit mo ginawa yun? Bakit mo tinapon?
Kasi, Chang, akala ko nga ho basura eh. Pasensya na ho.
Ano ka ba? Mahalaga sa akin yun.
Ano nangyayari? Ang labo ni Chang.
Bakit biglang umalis? Saan pupunta yun si Chang?
Ewan ko doon. Ang sungit-sungit na naman. Siguro may regla na naman siya. Kaya siya ganyan.
Doc Ray, our last two contestants are very, very special.
Really?
Yes. So our next contestant is contestant number 6, Morgana Go! Morgana Go is the half-sister of Apex's former president, Moira Tanyag. And she holds a key position in the board of directors. Morgana Go!
Good day, everyone. I am Morgana Go, representing the Administration Department. Mabuhay!
And our last contestant is contestant number 7, Miss Lyneth Santos. Miss Lyneth Santos always wanted to have a doctor for a husband. That's why she's working at the Apex Cafeteria as a cook. Kaya kayo mga male doctors, mag-ingat kayo ha, kasi baka mamaya may gayuma yung mga pagkain ninyo. <laughs>
At alam niyo po ba na ang mga luto ni Miss Lyneth Santos ay nakakaalis ng sama ng ugali? Kaya nga po ganyan ang ugali ni Doktora Tanyag dahil hindi siya kumakain sa cafeteria ng Apex. Sayang.
Wala sa script yan, ah.
Wala din naman sa script na pahiyain mo yung nanay ko, di ba?
Tama na. Nakakahiya. Lyneth.
Miss Lyneth Santos!
Konti na lang, Lyneth, at makikipagpalitan ka na ng mukha sa sahig.